So, bali ito na nga pala yung HulingVlog ko ngayon mga Kabossamo. Pasensya na kayo lahat. Salamat sa mga sumusuporta pa rin sa akin kahit HulingVlog ko na to.
Hi guys!
Yo, what's up mga Kabossamo? So, ngayon nga pala is ano, December twenty-four. So mamaya, ano na, Christmas na mamaya. So bali ito na nga pala yung HulingVlog ko ngayon mga Kabossamo. Pasensya na kayo lahat. Ito na yung HulingVlog ko talaga. Pero kahit, kahit ganun, salamat sa mga nakasuporta pa rin sa Salamat sa mga sumusuporta pa rin sa akin kahit HulingVlog ko na to.
Hi guys!
Pasensya na talaga. Kasi may bago na akong cellphone! <laughs> Ito yung HulingVlog ko dito sa Vivo. So ngayon, magbablog na tayo. Ito na yung gamit natin. Kaya papakita ko sa inyo ngayon, guys. Yan. Ay. Video. Testing na yung video.
Uy, gagawin pa ilaw ko.
Okay guys, ito nga pala yung ating uh, biniling bagong cellphone. So ito yung itsura niya. Yan. Ito yung bago natin gagamitin na pang-vlog. So Infinix zero thirty. So maganda yung video quality niya, tapos maganda rin yung kanyang specs. So ito yung itsura niya, tapos ito yung yan, ito yung model. Kasi matagal na rin akong nagbo-vlog gamit ko yung Vivo. Ngayon ito naman, iba naman gagamitin natin. Tapos ito yung box. So yung box niya, Kabossamo, maganda siya. So yan Kabossamo, ang ganda ng box na ito. Yan. zero thirty-five G. Tapos ito yung kanyang specs, two five six, twenty-one yung RAM. Yan. Resibo. Tapos yung loob, yan, may free na siyang case. Yan, clear. Tapos charger. Yan. Bigat ng charger niya. Yan, sixty-eight watts. So mabilis mag-pull. So yun lang. So yun lang mga Kabossamo. Maraming salamat nga pala ulit sa lahat ng sumusuporta sa Facebook, pati sa YouTube natin. At Merry Christmas sa inyo lahat and advance Happy New Year. So samahan nyo ako sa mga magiging content natin sa panibagong taon. So ingat kayo lagi, Kabossamo. God bless. Peace out.